Buhay na walang hanggan ang pinakadakilang hula sa Bibliya. Naisip mo na ba kung talagang mapagkakatiwalaan mo ang mga pangako ng Diyos? Matutupad ba talaga ang kanyang sinabi? Manatili ay amin ilutuklasin yan ay katotohanan. Nabubuhay tayo sa isang mundong puno ng kawalan ng katiyakan, masamang balita, mga pangako ng tao, mga pagkabigo. Ngunit kapag tinitignan natin ang salita, ang mga hula ng Diyos ay laging natutupad. Ang Bibliya ay puno ng mga hula na natupad sa buong kasaysayan. Ang kapanganakan ni Jesus, halimbawa, ay ibinalita daan-daang taon ng maaga. Sa Isaias 7 oras 14 na minuto, nasusulat, "Narito, ang birhen ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki, at tatawagin ang kanyang pangalan na Emmanuel." Pagkaraan ng maraming siglo, ito ay natupad kay Maria, ang ina ni Jesus. Na kapag nangako ang Diyos, tinutupad niya. Ilang beses ka nang nag-alinlangan na darating ang pagbabago. Marahil ay nananalangin ka para sa pagpapagaling, trabaho, o pagpapanumbalik ng pamilya, at tila nagtatagal ang lahat. Ngunit kung paanong tinupad ng Diyos ang bawat hula ng pagdating ni Kristo, tutuparin din niya ang kanyang ipinangako para sa iyong buhay. Ang pinakadakilang propesya na mayroon tayo ay ang pangako ng buhay na walang hanggan kay Kristo. Sa Juan 3 oras 16 na minuto, mababasa natin, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang katiyakan na kay Kristo ay mayroon tayong buhay na walang hanggan. Ngayon, marami ang nabubuhay ng walang pag-asa, na naniniwalang ang bukas ay isa na namang araw. Ngunit kapag tinitingnan natin ang mga hula ng Diyos, nakakahanap tayo ng lakas upang magpatuloy. Sa Pahayag 21:4, nasusulat, at papahirin ng Diyos ang lahat ng luha sa kanilang mga mata, at wala ng kamatayan, o pagdadalamhati, o pagtangis, o pasakit, sapagkat ang mga dating bagay ay lumipas na. Ito ay isang pangako. Ito ay propesya. Ito ang pag-asa na nagpapanatili sa ating pananampalataya, kahit sa gitna ng mga pakikibaka sa kasalukuyan. Baka pagod ka na sa paghihintay. Ngunit alamin ito, kung ang Diyos ay nangako, siya ay tapat na tutuparin ito. Ang kailangan natin ay matutong magpahinga sa kanyang oras, magtiwala, magpumilit, at panatilihing nagniningas ang ating pananampalataya. Naghintay si Joseph ng maraming taon upang makitang matupad ang kanyang pangarap, naghintay si Abraham na makitang matupad ang pangako, at gayon din ako. Patawarin mo ang aking pagkabalisa, ang mga panahong nagdududa ako. Nagpapasalamat ako sa iyo sa pangako ng buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus, at ipinapahayag ko na umaasa ako sa iyo, dahil alam kong tapat ka. Sa pangalan ni Jesus, Amen.